Lapit ka dito. Yan. Nakikita nyo to? Init na. Tirik yung araw. Pero tignan nyo. Ay, napakalamig. <laughs> Para kaming nasa loob ng ref. Ang init oh. Tignan mo. O, tignan. Pakita mo yun. Pakita mo yung mga ano. Naninilaw na yung mga damo. Ay, yung mga dahon. Pero ang lamig, guys. Grabe. Ang lamig. Sobrang lamig. Yan. Tingnan nyo. Kala nyo mainit yan? <laughs> Hindi yan mainit. Malamig ngayon. Anong degree ngayon? Negative one. It's negative one. Ay, lamig. Lamig, guys. Binuksan na ang aircon ng Canada. Tignan nyo naman. Pakita mo to, love. Love, pakita mo to. <laughs> Nag-iipon kami, guys, ng ano, mga empty bottles. Ayan. Yan ang naipon namin. Before, nakapag-ipon kami ng ganito karami din. Tapos, magkano yung na ano natin? thirteen. thirteen dollars. So, magkano in peso yun? Nasa four hundred, five hundred.
five hundred plus.
Tapos ito, bebenta namin yan next week. Yun lang. Bye!